Nagpaandam ang Simbahang Katolika kaangot sa pagsuksok sang mga makahaladlok nga mga costume sa tion sang Pista Minatay. Sa interview sang Bombo Radyo kay Reverend Father Angelo Colada, Director sang Social Communication sang Archdiocese of Jaro, ginpatpat sini nga ang naandan nga pagselebrar sang Pista Minatay paagi sa pagsuksok sa mga makahaladlok nga costume ang dapat likawan bangod mas nagahaylo ini sa mga malain nga espiritu. Dugang pa sini nga ang All Saints Day kag All Souls Day ang tion agud i-kommemorar ang mga santos kag mga himata nga nagtaliwan kag indi ang pagsuksok sa mga makahaladlok nga mga costume. Nahibaluan nga buwas Nobyembre uno ang All Saints Day, samtang Nobyembre dos naman ang All Souls Day. Nauna naman nga nagpahanumdom ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines nga ang selebrasyon sang Halloween ang hindi dapat nga makahaladlok. Base sa C B C P Office of the Postulation of the Causes of Saints, ang Halloween amo ang Old English para sa Holy Evening o kon Vigil para sa November one. Sa baylo nga magpresentar sa mga demonyo o kon evil sa Halloween, ginaengganyo ang mga tumuluo nga magpangamuyo, magsindi sang kandila kag mag-upod sa misa para sa mga nagtaliwan nga himata.
No, um, um, adlaw, no, para sa mga balaan ti uh, <laughs> mas tahom gid niya ang mga costume naton na ipasuksok kay total ara naman lang ina, hmm. Better nga mo, no, para sa mga kabataan nga ipasuksok sa ila. <laughs> Kung tanaw naton ginatabog ito na yawa tapos agad mo ya ka, no no ginatabog ay ato ti ano na gapaaga gapa-attract pa kita paagi sa pagsuksok nila ti daw daw hindi man gid, kag hindi gid maayo, no, nga klase ka ka mga selebrasyon.